Kagaganda ng mga iyon. Talagang kanya-kanyang postura eh. <laughs>
Hi!
Gaganda! Oh!
Bye-bye!
Ingat! Ingat kayo! You, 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 you! What's up, everyone? Sabrina KenFindHere at Lipa City, Batangas. Hello? Sir, paano mo malaman na may microphone na siya? Ano na yun ka dito? May microphone. Ay, may microphone. What's up, everyone? Papunta kami ngayon sa Santacruzan. And please feel free to visit Big Ben's Flores de Mayo photo booth here at Big Ben Complex. Kuya, Lipa po! Saan nga tayo sa Lipa?
Lipa, sa plaza.
Sa plaza po. Let's go, ha? Oh, nagalit na eh. Dito na kami sa Cathedral on the way to Plaza. Kuya, salamat ha. Hop. Muntik pa mabangga eh. Sino sister? Si Sister Penelope. Magarano. Dean! Hello po! <laughs> Okay naman po kami po, bibisita po kami din sa Santacruzan. Ako po, Dean. Bye-bye po! Si Dean. Ayun, bilang bahagi ng pagdiriwang ng Cultural Heritage Month ng Lipa, ay sinasagawa itong Santacruzan. Tampok ang iba't ibang mga designers at syempre, this time mas pinalawak dahil kasama na yung mga barangay at mga schools. May mga representative from them. Let's go, let's go.
Ken.
Charot. Ano, nakakahiya naman, grabe. Wow. <laughs> Feel ko si Jerson, kaya rin niya siya ang magbuhat ng sarili niya eh, nakaganon.
Yun nga.
<laughs>
Ano ang tawag diyan?
Ay, DJI po. Actually, hindi naman to akin. Pinahiram ko lang naman to eh. <laughs>
Kala ko kayo ikaw pumunta dun eh.
And of course, kasama rin natin ang OIC ng Tourism, Tita Eileen Acorda. So busy naman.
Hi, ma'am. Mag-hi muna kayo sa vlog.
<laughs> Hello! <laughs> And of course, kasama rin natin ang President ng Lipa City Tourism Council, Mr. Joel Peña.
Hi, sir!
And of course, we have Konsehal Mikey.
Hi!
Hello po, thank you po. <laughs> Si Bidis, hi! <laughs> Gaganda! We're trapped. Sige po.
Sa Mikey sa tabi.
Ay, hello po, parang kilala ko po. Nakita na po tayo somewhere. Ayan, papunta kami doon sa unahan dahil masyado kami. Wala ano, alam niyo sa in fairness na na-handle ng maayos yung traffic kahit may mga gantong event. Kasi katulad nung last time sa procession din, very collaborative and very participative yung mga tao when it comes to mga event ng city.
Ikaw ba ay sumagala ng
Sumagala before. Gala lang. <laughs> Pag tinanong ng inay, nasan ka? Nasa gala. Nasa galaan. Dati tinaray kong ano, Alayan, nagiging part kami ng Alayan. Dati pala, inano kami, sabi sumama daw ako sa ano, sa Sagala. Pinagbuhat kami ng bangkulong. Tapos yung pangalawang taon bata ako, sasama din daw ako sa Sagala.
Ano naman role mo?
Tagasagot sa dasal. Ayan, traffic na dito. Tapos yung mga tricycle driver, tumambay na doon para dahil sobrang heavy nga ng traffic. Nandito kami sa gitna ng daan. Nagbabaybay. Look. Tingnan nyo. Ito na, doon tayo ng... Thank you sa videographer po, si Sir DJ. Salamat po sa camera, Sir Rainier. Mabubuhay po si KenFindHere sa pamamagitan po ng mga sponsorship. Ayun na, unahan. Sir, di na tayo dumaan. Papagayon yan eh. Kaya naman dami pala niyan nga. Kala ko kanina kakaunti. Medyo pinagpawisan pa nga ako. Ayan, nakakamiss tong kalye na to kasi when I was in college. Kala mo, 10 taon na gumraduate. Ito lagi yung binababaan namin. Ako'y magtatampo, ba't di ka pumarada? Yun. <laughs> Yan mo na, gagawa tayo ng paradang ate. Yan, maghihintay kami. Let's go, let's go. Let's go, let's go, mami. Ayun, nandun na sila. De, joke lang po, dyan daw lalabas. Sorry guys. <laughs> Hinapo eh. Mag-hi ka naman.
Ano name mo?
Hello. Gwen. We love you, Gwen Wong. <laughs> Ay, iba ba yun? Sir Nords! Hello! Sir Lino! Walking down. You, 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 you. <laughs>
Sa vlog! Paalala mo naman kami!
Hey! Kaya, ang ingay natin.
Famous na ako!
Hoy, bye-bye na. Diyan na kayo. Malaki na kayo. <laughs> Hello! Ingat kayo! Dito na nga tayo sasakay.
Tan, tan, tan. Walang music. Ako na lang ang kanta. Tan, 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 tan. Tan, tan. Kaya nga eh. Hello! Welcome to me! <laughs> EatPrayLoveLipa! <laughs> Hello, parang kilala ko itong dalawang to eh. <laughs> Nakangalay pala to. Gusto minsan nanalubong tayo. Hi! Hello, tita! Hi! Hi! Tita, bye-bye! <laughs> Pauwi na ako eh. <laughs> Hala, pauwi na ako, ma'am. Kami ba sumagala? Bye-bye!
Bye-bye!
Ingat! See ya! Bye-bye po! <laughs> Ito na, crush mo. Hello po, ma! <laughs> Let's go. <laughs> Oh! Yeah. <laughs> Hello po!
Eat, Pray, Love Lipa! <laughs> That would be all, nakakahingal. Pero nakakatuwa na nape-preserve yung ganitong culture and tradition na sana kahit mga tumanda na tayo and maipasa pa din yung ganitong tradition. Ang kaso, isang kami tatawid. Sana maipasa din na may charot lang. Pwede dito na tayo pala maglakad. Pakainit ko. Piglas eh ang mga sasakyan. Gawa nga ng naipit nga sa traffic. Kainaman. Kagaganda ng mga iyon. Talagang kanya-kanyang postura eh sa kanilang mga gown. Pinapakita rin na hindi lang ganda meron ng mga Lipeño. Makikita mo rin galing, ang galing din nila sa pagdating sa mga designs ng kanilang gown, sa creativity, sa paggawa ng bangkulong. Kayang-kaya talaga i-incorporate ang talent sa culture at tradition. Wow!
It's a beauty with a heart.
Yes! They are confidently beautiful with a heart. Once again, this is Ken reminding you, if you want it, you can take it.